Ang sexy nito, oh. Uy! Tanginan to, ang laki ng katawan, oh. Hayop na yan. Yan, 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 laki ng katawan yan, oh. Yan, oh, yan, oh.
Saitama yan.
Tangina yan. Kaya ang kanyang suntukan yan, pre. Tangina, kanyan.
Ako din ba yan?
Bading. <laughs> Oh, control. Abot ba? Oh, yun pala eh. Dali, sumukonti.
Oh, ikaw na muna mag-set up.
Putang inang yan.
Bembeng.
Malayo! Sorry, sorry.
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone.
Gabidyo ka na naman dyan. Ano naman yung kinukuhaan mo?
Di Pongola.
Kinunan ko yung magtatay na ano?
Ilonggo?
Yung magtatay na Ilonggo?
Magtatay na Ilonggo? Oo.
Tatay ko mo yun. Sumbong kita sa tatay ko siguro. Sigurado yan.
I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. Yeah, let's go. I don't wanna break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way even when I'm feeling down, I fight. Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am.
Oh, dos mo na para set.
If you try to shake me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand.
Oh, set.
Ikaw pala magkatapos?
Never give up.
Oh, oh, interview muna, player of the game. Sir, ano masasabi mo sa laro?
Ha? Maglaro ka na rin. Hindi yung kuha nagaganyan lang.
Cameraman nga eh.
Ano yan? Uwi ka namang hindi pagod.
<laughs> Ang sexy nito, oh. Uy! Yan, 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 laki ng katawan niya, no? Yan, oh, yan, oh.
Saitama yan.
Tangina Kaya ang kanyang suntukan yan, pre. Tangina, ganyan.
Ako din ba yan?
Bading yan. <laughs> Gagi.
Pagka ginanon mo, tangina mo, babalag ka. Kita.
Pala kayo na ano. Hindi pala wait.
Hindi, kaya nga nagte-training sila ng ganyan. Kasi kapag ikaw, tingnan mo ikaw, kaya kang dakutin na ganyan.
Oh, dapat, dapat, eh, dapat, dapat pa ganun.
O, saan ka pupunta? Whip si, ayan, ayan, ayan.
Ay, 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 putang ina, laki oh.
Ayan.
Tingnan mo, laki oh. Tang ina katawan niya, oh.
Ah, wala na.
<laughs> Nakita mo, pre?
Equip kasi sila ng ano, ng ano yun? Grasping ano nila, muscle.
<laughs>
Para pagka ano, pagka gina, dinakma, ito si Melvin madatakma ito pagka ganyan.
Oo, wala na, walang kawala.
Kaya na sasabihin niya, saan ka pupunta?
Boy man.
Walang
Awon ba?
Diyan pa.
kawala.
Yeah, meron yan yung katulad kay Bruce Lee, one punch yung <laughs> one inch punch.
Ah, oo, yung one inch punch.
Oh.
Pag ginanon ka nun yung...
Pasubok mo sa loob, pasubok mo sa loob, pasubok mo.
Tara, try natin sa loob, ano, ano.
Kuya Glenn, pag <laughs> ginanong ka, yung yung ganon, yung gaganon, yung
One, one inch punch.
Ganon rin ako,
gaganon, one inch punch.
Ah.
ginaganon na.
Ah, aray ko, putang ina mo.
Oh, <laughs>
<laughs> Sakit. Animal ka. Yan. Kaya Glenn, patingin nga ng uniform mo.
Oh.
Yan, di ba? May Holiday Inn na building.
hmm.
Dapat yung Crown Village yung ginawa mo. Ganyan, no?
Oo nga, dapat.
Di ba? Nakita mo, ay, yung may nakatayo pa doon, oh. Yun, oh, may nakatayo pa.
Oo.
Ganun dapat yung pinagawa mo. May nakatayo din, o kaya mayroon ditong tao. Alam mo na yung gagawin.
Dapat ikaw nandito eh. <laughs> Dapat si Amazing nandun.
<laughs> Oo, oo, naka, naka, nakaganon ka,
Dapat dito ka naka-check-in.
Oo.
nakakamay kang ganun, oo.
Oo nga, Kuya Glenn, ba't di mo nilagay yun?
Di ba?
<laughs> Kuya.
<laughs> Yung,
Yung hindi mahalata ng mga nagpagawa.
oo, yun, yun, nan,
<laughs> May, may picture ni Kuya Glenn.
Andun ka pala.
yun nandito ko pala, no? Nandito, dito, dito, sa taas, nandito sa taas, oh.
Naka, nakadungaw.
Ilalagay mo yan na yun dyan.
Oo, di ba?
Dapat sa sunod yung mga player dapat na dito.
Oo.
Ay, daw may pangalan. <laughs> Di ba?
Hindi, isa lang, tapos tatanungin mo, asa nang naiiba. O, di ba?
Bibilugan mo tong number four.
<laughs> Bakit kasi ganyan pinatay mo? Dapat nilagyan mo na din dito yung mga bali. <laughs>
Ayun o. Oh, may stock
Watch out for her dark side, yeah, she got some sharp eyes. See her for the first time, never let her out my sight. I just wanna stay up, look at you all made up. Dirty thoughts that seep into my mind, I can't wait up.
Sige T V, tingin muna. Yeah.
Ooh, she looks so good, got me straight in the mood. She read that room, she know just what to do. Moving that body, she dancing and shaking, it's making them crazy. She know how to move. She said she's ready to party. Huh, let's get it started. Tequila straight out the bottle. She looks so good when she's sipping her motto. I can't get enough, I need you. I think this is lust, not love. Cause everything that we touch.
Sige T V.
Uy.
Kay C K, kay C K, ikot bola, ikot bola, kay, kay tatay.
Uy!
Jordan talaga yun.
Player of the game, player of the game.
Uy! Panalo kami nang wala akong ginagawa, di ba? <laughs> Ang galing.
Malaki ang bag, malaki ang bag.
<laughs> Malaki ang bag. Nakuha ko yung rebound kaso napasa ko sa kalaban.
Oo.
Oh, kunin mo na tong camera. Kunin mo. Nurse, ano masasabi mo sa performance ni C K T V?
Eh, wala eh.
Ano?
Parang ano, halaman.
Halaman. <laughs> Ikaw, ano masasabi mo, tol?
Wala. Basura.
Basura pa rin. Ikaw, Boss Oliver.
Kanina.
Kay C K T V.
Kilala mo ba yun?
Walang kwenta.
Sub, sub. Bilisan mo! Kanina ka pa dyan, Kuya Glenn. Wala pa rin si Kuya Glenn? Putang ina talagang matanda yung hayop na yun.
Wala ba montage dyan? Walang montage.
Sa montage ng sasakyan?
I got big dreams, I'ma do big things. Yeah, you see me on the big screen, looking so clean. I don't move slow, I move fast, right past anybody taking life for granted, yeah, that's too bad. I be grateful for everything that I have. You only got this life, you
Nakapag-montage na tayo? Wala pa rin? Asan na ba yung matandang yun?
Tingnan mo yung browser. Tingnan mo yung browser.
Putang inan tong hayop na, napakatagal ang hayop na yan. Ano ka ba, babae?
Saan ba tayo?
Sa puso mo.
Driver na driver ang dati yan ah. Babalo ah.
Dito tayo sa Tasty Tea. Mag-T I tayo dito.
Ito kami.
Kuya Glenn, paano mo sasabihin niyang ano, Tasty Tea sa Ilonggo? Mali ka, mahina ka. Masarap ang tea dito. Ilak mo nga yung kotse mo. <laughs> Yung kotse niya, palak mo sa kanya.
Babalo, Ilonggo version. Ano sa'yo, Nars?
Ano order mo?
Order na, order na.
Harap.
Hindi?
Karakte. Ikaw, anong order mo?
Sige. Harap. Tistiti.
Tasty tea, tasty tea raw.
Tangina. Hayop na presidente ito, bobo pala.
Yan.
Putang ina mga Pilipino talaga to. Napakainit na sa Doha, nagtsatsa pa rin.
forty, forty degrees Celsius. Tapos yung chai.
Tapos nasa labas pa tayo, no?
Ah, sa labas pa.
Palabas pa. Tapos nagcha-chai pa.
Pawis na pawis na.
Hindi pinawisa sa basketball.
Ay, mga Pilipino. Nagtsatsa kahit mainit.
<laughs> Salamat sa Tasty Tea. Uwi na ako.
Tistiti.
Tara na, mauwi na ako.
Tara na.
Tara, sakay ka na sa sasakyan ko.
Punta tayo ng dagat.
Putang ina, sinira yung transition. <laughs> Doon nga yun yung transition nun eh. Tanga.
Ulit, ulit, ulit. Take two, take two, take two.
Tanga talaga, bubo talaga to.
Doon nga yung transition nung sinabi, dagat.
Oh.
Hoy, pauwi na kami guys.
Guys.
Yon. Pauwi na kami guys.
Oops, oops. Oh, nako!
Ay putang ina, bakit nag-U-turn?
U-turn pa.
Uy, doon yung bahay namin. La, nag-U-turn.
U-turn.
Patay tayo dyan.
Napaganda ka na ba?
Hindi pa interview na. Tigasin yan. Hindi pa. Tigasin.
Sino ba ang batas sa bahay?
Tigasaing yan.
Tigasin.
Tigasaing. Tigahugas pinggan.
Kailan ba ano, yung tawag doon yung
Tigaluto. Tigaluto. Tigaigib.
Kailan yung ano, yung party, sal?
Pa, baka hindi na matuloy saan saan nyo ko dinadala. <laughs> Yung bahay namin dun sa kabila, bakit dito tayo papunta? Ang usapan, dyan lang magpupunta, bumili ng tea.
S T T.
Nag-U-turn?
Punta tayo ng disyerto.
Buntal ka mamaya.
Punta tayo ng disyerto.
Saan ba talaga tayo pupunta?
Hanap tayo ng Arabo. Ayun na oh.
Di pa ako nakasaing. Yung hugasin nandun pa sa lababo.
Yari na.
<laughs> Yari ito.
Yari na. Outside kulambo na Ilonggo.
May kalalagyan talaga to.
Under ka.
Outro na ba ako?
Oo, oh, outro ka na.
Live yan.
Huwag na kayo manood ng vlog ko. Saan-saan na ako dinadala ng mga to.
May security daw, narin narinig nyo ha.
Sumisegway ka na naman? Hayop na yan.
Isa sa harap, isa sa harap. Para kayo naka-Uber ah. <laughs>
Ayos yung service mo rin. Oo. Ayos service mo rin.
Putang ina. Ano? Bibili ka ba o uwi na tayo? Tayo na talaga nito. Bilisan mo na, anong oras na?
Oo.
Yari na ako kay Kim.
Ito, ito. Ka?
Oh, bayad ka na kasi. Bilisan mo na. Daming pera, oh. Uy. Kano pera? Uy.
Wala pala. Puro.
<laughs> Hindi, siya na.
Oo. Ay, siya. Hindi, ma.
Eh, going to English?
Mapi malum.
<laughs> Tagal naman ni Kuya Glenn bumili. Bilisan mo na.
Ano picture?
Testing mo nga yung bago mong ano, iPhone.
iPhone. Protection.
Yan.
Protection.
May protection na eh.
Now we're, now we're safe. There is protection. As per to the...
Immigration. <laughs>
First, no protection. No protection.
Oh, picture mo muna. Oh, picture.
Now, enjoy, ha?
Putang ina, mag-uutos pa. Oh. <laughs> Putang ina, tibay mo talaga. Sorry bro, ha.
Sunod buwan eh, di ba? Saan yung picture natin? Hindi niya nakuhanan?
<laughs> So, ayan na yung gagamitin mo pang picture, ha. Huwag ka nang sisigaw-sigaw sa akin ng picture-picture to per. May iPhone ka na.
Hindi na ako magbibideo. Picture na lang.
Yeah. Yan. <laughs> Pag nagalit yun talagang, ay nako. Kanina pa ako inaantay nun. Baka nagugutom na yun.
Tumdoy, alas dose na oh.
<laughs> Alas dose trenta na.
Pero sa vlog, parang hindi siya nagagalit sa'yo.
Ah, akala mo lang yun. Tignan mo mamaya.
Pilipinas.
Ayan, tumatawag na rin sa'yo yung pinsan mo.
Ayan, problemado tayo kasi itong si Glenmore wala namang asawa to.
Ano yung cellphone ko, pangluguhan.
Thank you, Rick. Uwi na ako. Mamadali na ako. Yeah. Bilisan mo, Kuya Glenn. Tara na.
Thank you, Rick.
Thank you, Rick. Tayari ako. Kailangan natin magmadali. Kailangan natin maghagdan. Bilis, bilis, bilis. Patay ako. Baboy. Baboy. Kain ka na? Boy. Boy. Boy.
No.
Kumain ka na?
Kumakain.
Kumakain ka na? Galit ka, boy?
Natural, napakalagkit ng sahig.
Saan?
Malay ko.
Sorry na.
Sorry na.
Boy. Boy. Masahin kita. Boy. Masahin kita, boy. Ayaw mo? Hindi naman malagkit yung sahig eh.
Nalampaso ko na nga, malagkit nga kanina pagdating ko. Papunta.
Ano?
Kahit huwag ka na umuwi, basta malinis lang yung bahay. Kakalinis ko lang kahapon eh.
Kahit di na ako umuwi, basta malinis bahay.
Oo.
Shout out natin si Jerry sa Texas, U S A.
Jare.
Ito yung paborito ni Jerry, pero hindi yung ganito kalaki, yung unlimited. Unlimited.
Unlimited?
<laughs> Unlimited.
<laughs> Unlimited.